Hi guys! Welcome back to my channel everyone. So ayun, ngayong gabi po tayo po ay nag-unbox ng mga dumating na shoes ngayong gabi. So ayan, meron tayong Kyrie. Ayan. So syempre guys, itatanong nyo magkano kaya? one thousand lang po ito. Sarado. one thousand. Ayan. one thousand guys, Kyrie shoes. Ayan, size starts po sa forty-one to forty-five. Ayan, nag-sell out na si Inday. So, ito tayo guys, no, ganito tayo. Kapag wala tayo sa ating regular job, nandito tayo sa online selling. Ayan. Ayan, sa, ah, ayan guys, ang another color. Black siya. And, meron din pong red. Ayan. For only one thousand guys. Ayan. So, one thousand lang yun guys ah. So, yun ang binibenta namin. Ready to ship guys. Size starts at forty-one up to forty-five. Ayan. And meron din po tayong Samba shoes guys. Ayan oh. Binibenta lang po namin ito ng seven hundred. Pambabae. Babae, lalaki guys, pwede. So, ayan oh. So, pinapakita ko lang sa inyo yung isang color. Kasi ang Samba guys ay anim na kulay. Ayan. Ayan. Another Samba. Ibang color. Ayan. Size starts na, men's ito guys ang hawak ko, mga men's to. So, ang size nito nasa forty-one up to forty-five. Pagka gusto naman po ng pambabae, pwede naman. So, nauna lang po dumating yung men's. Kasi syempre, pag shoes talaga, marami talaga nangailangan kadalasan is boys. Ayan. Ito naman yung black. Ayan. Black siya guys. Ayan. Okay. Steel. Size thirty-one up to forty-five. Ayan. Ah, matutumba na siya guys. Ililipat ko na. <laughs> Ayan. And, syempre, yung buena natin, buena mano natin guys ay yung, ito ang buena mano ko guys. Color green. So, may bumili na sa akin color green. Ayan. Kasi ang ganda naman talaga niya. Diba? Quality talaga siya guys. Ang ganda niya. Ang gaan-gaan. May tiketa pa. So, gustong bumili guys, P M niyo po ako. Message lang kayo sa akin. Sa gusto niyo po. Perfect panregalo guys. Kasi mas mura po ito kaysa sa Divisoria. Mas mura kami guys. So, kararating lang nito kanina. Habang nagla-live ako kanina sa Y T, ito sa channel ko kanina, dumating po ito. Ayan. Another color guys. Ay, ito pa lang isa.
White. All white. Yan. Samba white. Size starts at forty-one up to forty-five, guys. Ayan. So, yun ang pinagkapupuyatan ni Inday ngayon. Kapag hindi si Inday naglalakbay, ganito guys. Pag nananahimik si Inday, ito yung ginagawa niya sa online. <laughs> Diba? Kaya nga mayroon akong isang account na raketera guys kasi ako talaga ay mahilig rumakit. Diba? Whichever, whatever, <laughs> whenever, basta kumita, okay na. Ayan. At meron din akong mamba. Ayan. Meron din kaming mamba guys. Ayan. Ayan. Sa panahon ngayon guys, uh, ako wala akong pakialam kung sasabihin nila, lahat na binibenta mo. Ay, basta kumita ako, wala akong pake. Diba? Importante guys, hindi ako nanghihingi. <laughs> Charot lang. Hindi ano, sinasabi ko lang. Ayan. Okay. So, ayan. Sa, ang size guys, forty-one up to forty-five. Available na available yung may dust cover pa. Yan yung packing niya guys. Napakaganda. Mm-hmm. For only one thousand lang yan. one thousand lang namin binibenta guys. And also ito, meron tayong pambata. High cut. Jordan. High cut pambata. Sa pambata guys, pwede siyang panlalaki, pwedeng pambabae. Size thirty-one up to thirty-six. Ayan, ganyan kaganda guys. Ayan, di ba? Oh. Ayan. Hanggang bubong ang talon ng inyong mga anak kapag kayo ang nagbigay sa kanila ng ganito. Kasi usong-uso yan ngayon talaga guys. Lalo sa mga batang lalaki. Naku! Sa mga mahilig sa sapatos na bata, naku, tuwang-tuwa yan. And, syempre, sa pang, pang matanda ulit, adult ulit, ayan. Air Jordan! Mm. Ayan guys. Oh. Ayan. So, ayan. Bagong-bago pa. As in, ngayon lang talaga tong hapon guys dumating. So, sa mga gusto pong mag-reseller, sa gusto pong bumili, panregalo, ayan, ready ready po to ship. Papuntang probinsya guys. So, nag-ship kami nationwide. Ayan. Ito pa guys, oh. Ayan, madami. Ayan. Ayan. Ayun. Ayan pa guys. Ayan. Okay. So, yun na munang inopen natin kasi gabi na po eh. Ayan, gabi na. So, so far, ayan, yun ang ating uh, pinagpupuyatan ngayong gabi. Para tayo ay kumita. Maganda guys. Ayan. Ayan. Another color ng Samba.
O, diba ang ganda? Ang ganda-ganda, ang gaan-gaan sa paa. Ayan guys, ibabalik ko na muna siya sa kanyang pagkaka-arrange. Dahil gabi na po. Almost ninety pieces tong dumating sa amin na stocks guys ngayong gabi. Almost ninety, ninety pieces na assorted, assorted running and basketball shoes. Both adult and kids. Ayan. So, sa mga gusto guys mag bumili ng sapatos, i-P M nyo po ako. Ayan. So, thank you so much sa suporta again sa inyong pagpanood. Ayan. At thank you so much din in advance sa mga gustong bumili guys na gusto nyo na mas mura. Mas mura kayo sa Divisoria na hindi na po kayo namamasahe, magpapa-traffic, mag, mag sasayang ng oras. So, dito na kayo guys. Magpa-, magpa-ship na lang po kayo sa akin. Or, free delivery naman within Pasay, Parañaque, Taguig. Ayan. Oh. Pag basta malapit lang sa akin guys, pwede tayong free delivery dyan. Ihahatid ko yan. Shoutout pala kay Sis D N D, libre yan. Libre sa akin yung delivery. <laughs> Ayan, shoutout kay Sis D N D dyan. Thank you so much din. Ayan, kay ano pala nagpapa-shoutout si uh, J P J P T V. Ayun, J P T V. Ayan, mag-love shoutout sa iyo, kuya. Salamat. Um, baka nagkakasalubong kami kasi sa Divisoria dahil pareho kami ng binablog. <laughs> Ayan, so nagpa-shoutout siya kasi napanood niya yung vlog ko. And napanood ko rin kasi yung vlog niya. Then nag- nag-rest back siya sa akin. So, ayan. Thank you so much, guys. Ayan, uh, mag-love shoutout sa inyo. Ayan, so sa may gusto, guys, ayan. P M lang. Okay, ayan, ang ganda-ganda, guys. Pangregalo kay mister, kay bunso, kay kuya, kay pinsan. Ayan. So, grab nyo na po. For only seven hundred, guys, ganyan na kaganda ang shoes. Diba? Oo. Yung mga hindi naman maselan sa mga brand or hindi naman maselan sa pagiging original. Okay, tanong nyo guys, original ba yan? Siyempre, wala pong original na ganito na seven hundred lang, no? Ayan, diba? Okay. So, sa mga magusto dyan, ayan na po. Message po kayo sa akin. Comment below. Comment down below sa comment section. And, uh, darating po to sa inyo ng maayos. At kung kailangan ilibre po, hanggat kayang ilibre, libre natin. Okay? Bye-bye guys! See you again sa aking next vlog. Yan. So, shout out and God bless you all.